What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, eh, nag-aayos nga ako, no, dahil nung naikwento ko sa inyo nung nakaraan na aalis nga kami ngayong weekend at kailangan ko i-prepare kung ano yung mga dapat ko i-prepare. Lalong-lalo na yan, eh, wala naman akong ano dito, wala naman akong katulong dito na nagme-maintain at wala akong mapag-iwanan din. So totally sarado yung shop ko ng 3 araw. Pati yung mga alaga ko isda sa bahay, eh, 3 araw na ano na iiwanan ko sila na walang magpapakain at walang gagalaw doon. So yan, ipe-prepare ko nga at kung sakaling, para may share ko rin at kung sakaling may aalis sa inyo ng 3 to 5 days at ayun, di nila alam yung gagawin nila, eh, mabigyan ko sila ng mga tips kung ano nga ba yung mga dapat gawin bago ka mawala ng mga 3 at 5 o 5 araw. At yun nga, para alam mo yung gagawin mo doon sa mga alaga mo, kung ano nga yung dapat, kung ano nga yung mga possible na mangyari, at kung ano yung mga iiwasan, yung mga iwasan natin kasi syempre iwanan natin yan, hindi natin alam mangyayari dyan. At baka pag-uwi natin, eh, wala na lahat sila, patay na sila, ganun, o may mga sakit na sila. So, ayun, tignan natin, no, kung ano yung maisip ko. <laughs> Maisip ko, hindi ako prepared. So, kung ano yung maisip ko na dapat gawin, eh, sasabihin ko sa inyo at gagawin ko rin ngayon. So yun mga kasang, no, medyo ano yung ano ko ngayon, medyo mas mahirap sa kalagayan ko ngayon <laughs> dahil mas marami akong aquarium compared sa iba na iiwanan nila, 2, 3 lang, 5 isda lang, 10 isda. Sa akin kasi eh, medyo madami to dahil shop nga to. Kaya ayun, kung mapapansin nyo, isang week hindi ako nag-restock ng mga livestock natin kasi nga planado na yung lakad at alam ko naman na wala talagang maiiwan dito. So prepare ko na rin sila dahan-dahan. So ayun, ang unang-unang mabibigay ko sa inyong tip bago kayo umalis, kunyari ako, aalis ako bukas, di ba? Aalis ako bukas. Ngayon, iwa-water change ko na yan. Water change ko na yan lahat. Water change, water change, water change. Yun ang pinaka-importanteng kailangan nyong gawin. Kasi 3 araw, 4, 5 araw, kung hindi kumain yan, okay lang eh. Pero yung dumumi yung tubig nila, eh, mga ganong araw, eh, pwede silang magkasakit na talaga noon. So, yun, lilinisin ko to, lilinisin ko to, lilinisin ko yan, lilinisin ko yan. Lahat yan lilinisin ko, lalo na to, madumi na. Marami ng dumi. Water change tayo lahat, kahit malamig, no, at umuulan sa labas. Okay lang yan. So, lilinisin ko yan. Yun ang pinaka-importante guys. Pag aalis kayo, linisin nyo lang. Tapos, ayun, pag malinis na sila, checkin nyo yung mga, ano, yung mga line nyo, yung kunyari, yung mga airline nyo, yung mga kuryente, Yan, kung nakasaksak ba maigi yan. Kasi mahirap din yun eh, lalo na pag maluwag siya tapos nabunot na wala tayo doon. Eh, syempre, mawawala ng pump. Yung iba kasi mga isda, pag nawala ng pump ng ilang araw, eh, deads na agad. Hindi kagaya nung, depende kasi sa isda ito, kagaya nito. Malaki kasi aquarium niya, so malaki yung tubig niya at maraming oxygen. Mas maraming oxygen yan kasi nga mas malaking tubig. Andun yung oxygen yan eh. So kahit mawalan to ng oxygen ng pump, marami siyang nakastore na oxygen dyan, yung mga dissolved oxygen. Yun yung hinihinga kasi nila. So makakatagal sila dito ng mga 1 week na walang pump. O kahit forever na walang pump, kasi malaki yung nilalangoyan nila. Pero yung mga ganitong klase, yan, kagaya niyan, maliit lang yung lalagyan niya, pero madami sila. So napakabilis nilang mauubos yung dissolved oxygen niyan. At yun, lalo na kung malalaki, no, kagaya nito mga flower horn natin. Itong flower horn natin, do kaya niyang tumagal dito ng walang pump, eh, delikado pa rin, no, kasi pag naubos niya yung hangin dun sa tubig, eh, doon na siya mahirapang huminga. At yun nga, hindi na siya tatagal noon. So, ayun, kailangan may check natin yung mga saksakan, kung nakasaksak ba maigi, kung naka-air pump kayo, yung mga, ayan, kung meron kayong mga splitter na ginamit, tapos yung mga controller. Yan, check nyo maigi yan guys, kasi yan din yung ano eh, yan, dyan nakasalalay yung buhay talaga nila. So, ayun. Kahit yung mga alaga ko sa bahay, ganun lang din ang gagawin ko. Mamaya uwi ako doon. Tapos i-water change ko na yun at papakainin. Tapos bukas kasi maaga ang alis namin, so madaling araw pa lang, eh, magpe-prepare na ako. So hindi ko na mapapakain tong sa shop, pero sa bahay mapapakain ko pa eh. Ito hindi ko na mapapakain talaga to. So pag alis ko mamaya, papakainin ko ulit to. Tapos yun na yun, hanggang 3 araw na yun. At ayun, makikita natin, no, tuloy-tuloy itong video natin hanggang sa makabalik ako para makita natin kung ano yung mangyayari. Pero yun nga, ngayon, eh, simulan ko muna ang paglilinis ng mga aquarium natin dito.
So yun mga kaasang, nalinis ko na lahat ng aking aquarium dito. At yun, ready na siyang maiwan ng mga ilang araw. So ang gagawin ko na lang dito eh, papakainin ko sila bago ako umuwi mamaya. Tapos yun, tatlong araw na kasi siguro, tatlo, almost 4 days yun. Kasi kagaya niya na Thursday ngayon, Thursday ng gabi huling papakainin ko sila. Mapapakain ko na sila ulit ng Monday ng umaga na. O kung saswerte tayo, makauwi tayo ng Sunday na medyo maaga-aga pa eh, ma-check ko agad to. So yun, ibibideo ko naman yun, kaya ma-check naman natin yun. Tapos ayun nga no, na-check ko na rin yung mga dapat ko i-check, yung mga airline natin, yung mga nakasaksak natin, para lang sure tayo na walang, alam mo yun, walang mamamatay, walang matatanggal. At dire-diretso yung ano, yung flow ng mga filtration natin. Kasi yun lang naman talaga magiging problema natin eh. Pag tumigil yung filtration natin, tapos kumain sila ng madami, eh dudumi yung tubig, doon magkakasakit yung mga isda natin. Yun yung delikado talaga. So yun ang iniiwasan natin, yung dumumi yung tubig natin bago tayo umalis. So ayun, sure na ako na, ano, na okay na to lahat. At yun, mamaya naman sa bahay naman tayo maglilinis. Right? So yun mga kaasang, no, gabi na at masyadong busy ang araw na ito. So ito nga sa bahay, na-water change ko naman yan na nakaraan. So hindi ko na kailangan i-water change. Siguro itong isa lang na to medyo madumi. Water change ko lang yan, o baka i-siphon ko lang yung tubig, ay yung dumi, para matanggal ko lang. Tapos yun, papakainin ko sila bukas ng umaga. Papakainin ko bago ko umalis. So ito, eh, sure naman na makakain. Sa tindahan, titignan ko kung ano, kung makakapunta tayo doon. Kasi may kausap ako na ano na taga Morong Bataan, eh doon kami pupunta at nag-order siya ng gapi. So baka makipag-meet up ako sa kanya doon at kunin ko yung ano, yung mga isda doon sa shop bukas ng umaga. So ayun, pag nakapunta ako doon, pwede ko pang pakainin yung mga yun. Tapos yun, basta ang importante lang talaga kasi pag iiwan nyo ng matagal yung mga aquarium nyo na ayan nga, may mga isda, eh hindi madumi yung tubig. Kaya iniwasan natin magpakain ng marami dahil pag pinakain nyo ng marami yan, dudumi ang tubig niyan. So doon tayo magkakaproblema. Kaya kung sakaling mawawala kayo na matagal, pakainin nyo ng tamang kain lang, yung talaga regular na kain niya lang. At ayun, kaya naman tumagal niya ng 1 week na hindi kumakain. Huwag lang mawawala talaga yung ano, yung mga filtration niya, yung ano, yung source of oxygen niya, aeration man yan o water pump. Eh, ayun, ganun kasimple lang. So ayun, papakain ko, hindi ko pala. Yung water change ko lang pala yun. Tapos bukas malalaman natin kung anong gagawin natin. Yung mga isda naman natin dito sa likod, eh, bagong water change siya, kung mapapansin nyo, di ba? Tinanggalan namin substrate. Tapos, ayun, clear water siya. So, hindi ko na to kailangan i-water change pa, pati ito. Papakainin ko lang yan ngayon at bukas ng umaga. Para goods na goods yung mga yan. Tapos yung mga nandito sa, ano, sa Mga tubs natin, tsaka sa mga styro natin. Papakainin ko lang din yan. Siguro ngayon lang, no? Kasi bukas ng umaga madilim pa rin dito. So, yan, papakainin ko lang sila ng regular na kain lang nila. At kaya-kaya naman nila yon. At hindi naman ako nangangamba na, ano, na may mangyari dyan. So yun guys, no, malinaw naman to, kaya maganda, maganda, no, tingin ko naman wala magiging problema dito sa mga goldfish natin dito. Kahit naman hindi ko yung water change, malinaw talaga yan at malinis yung tubig nila kahit marami sila dyan. So ito na lang yung gagawin nating basehan, no, kasi nandito yung ating metal storm. Tignan natin kung magda-drop cook siya. Medyo malaki naman yung tiyan niya eh. May imbak yata siya pagkain doon sa tiyan niya. So tignan natin kung magda-drop cook siya ng 3 araw na walang kain. Dito tayo magbabase kasi sa flower horn ano eh, madali makita eh pag nawala yung ano, nawala sa kondisyon. Eh talagang magda-drop cook. So yan, titigan nyo ngayon yung itsura niyan. At pagbalik natin, tignan natin kung may pagbabago bang mangyayari dito sa ating flower horn dito na metal storm. Alright. So yun mga kaasang, no umaga na at iiwan ko na nga ito. Friday ng umaga at huling pakain natin dito sa mga isda natin. Tapos yun, babalikan natin sila ng Monday ng umaga na siguro o pag sinuwerte tayo, Sunday ng gabi. So ayun, mga 3 araw lang. Tapos yun nga pala, salamat kay Sir Erwin ng ano, ng Motong Bataan kasi <laughs> ayun nga, umorder siya sa akin ng mga guppies at sakto naman na pupunta kami doon ngayon at yun, dadalhin ko sa kanya. At ayun, pupuntahan niya lang ako doon sa resort niya, pupuntahan namin doon sa Morong. At ayun, balitaan ko na lang kayo sa mga ano, sa mga mangyayari dito pagbalik natin. Sana naman eh walang mangyaring kung ano man, at sana walang mamatay at walang ano yan. Sana maging okay lahat ng alaga natin dahil wala nga tayo ng 3 days. At ayun, busog naman yan ngayon. Pero di naman ako masyado nangangamba. Dahil kaya naman talaga nila, 3 days lang naman yan, saglit lang naman yan. So ayun guys, bakasyon muna tayo saglit, tapos 3 araw balik tayo dito, alright? So yun guys, andito tayo sa Bataan at Sir Erwin, maraming maraming salamat. Nag-order nga siya sa akin ng mga guppies. Baka may gusto kang i-shoutout.
<laughs> Shoutout na lang sa jowa ko, Kamil Bugay.
Camille, kay Camille, shoutout sa iyo. Tapos yun, maraming maraming salamat sir. Dahil nagbabakasyon kami. So, napadayo pa tayo. So yun. Salamat po.
So ayun guys, nandito na tayo ulit sa shop. At ayun, ginabi na nga kami ng uwi pero ayun, dito kasi yung drop point namin. Kaya yun, sinilip ko na rin yung mga isda natin at pakakainin ko na rin sila. So ano nga ba itsura ng mga isda natin ngayon? Eh, tinitignan-tignan ko nga. Tingin ko eh goods naman lahat. So pakita ko lang sa inyo na mabilisan. So yun guys, no, mga tulog na yung ibang isda natin. Pero gisingin na lang natin. <laughs> Gisingin na lang natin. At ayun, dito wala ako nakikita ang patay. Ah, meron pala. Dahil meron pala. Kala ko wala. So meron tayong ilang molly na namatay. Tanggalin na natin kasi mapopollute yung ating tubig. Yan, dalawang balloon molly ang nakita kong patay dito. Dito sa ating AFR, okay pa sila. Yung ating albino full platinum, okay pa sila. Tuxedo koi, parang may nanganak pa nga. Yan, okay pa sila. Yung ating mga EBM, okay naman. Okay naman sila lahat dyan. Tapos ito, hindi ko alam kung bakit natanggal to. Andito yan eh. Hindi ko alam ba't natanggal. Ano meron? Bakit natanggal yan? Yung flower natin na malaki. Ayan, goods naman siya. Goods naman. Parang wala nangyari. Male flower horn, goods naman. Yung mga natira natin stocks, angelfish. Goods naman, tatlo. Ating blue polar parrot. Ayan, mga galing pa sa tulog kasi. Okay pa. Yung ating goldfish, okay pa. Yung starfish natin. Nasaan na kaya yung isang ano natin dito? Hindi ko makita yung ating isang isda dito. Makita. Sana yun. Baka natutulog lang. Sana nga natutulog lang yung ating Clarky. Hindi ko makita. Balikan natin mamaya pag nagising. Yung mga rancho, okay pa lahat. Dito sa beta natin, okay pa. Yung isang betang male natin. Parang nawawala yung isang beta natin. Ayun, buhay pa yung male. Ito pa yung male. Dito sa ating tetra, okay pa lahat. Dito sa ating mga feeders, okay naman sila. Ayan, may dalawang pirasong patay. Dalawang pirasong patay. Sa mga molly, Yan, tingin ko wala naman naging problema. Cichlids natin, mga tulog. Tulog, oy, gising muna kayo, video lang tayo. Yung Oscar natin ay isang piraso, buhay pa. Ito, wala naman laman. So, ayun, all in all, buhay naman lahat. May mga ilang pirasong namatay na molly, tsaka yung ano, yung feeders natin. So, ayun, medyo napaghandaan naman natin, kaya konti lang yung casualty natin. Hindi ko lang alam kung bakit namatay itong molly na to. Kasi yung ibang kasama niya naman, eh, buhay naman. So, wala naman naging problema sa tank niya. Hindi ko lang alam kung bakit. Ay, yung mga ano pala, mga flower natin maliliit. Ayan. Meron ako mga chairman, ano, Genesis strain. Buhay naman. Dito kaya. Ayun lang. Parang nawala yung pump nito. Ayan, nawala yung pump. Walang bumubula. Pero tingin ko kaya naman nila mag-survive dyan eh. Saan na yung mga yun? So yun guys, binalik ko muna yung mga ano, yung natanggal na air ano natin dyan, air controller, air hose, para magtuloy-tuloy yung daloy nung ano, nung hangin natin. Tapos yung mga isda natin, ayan, okay pa naman. Ang hirap lang makita pero okay pa naman. Maliliit pa kasi to. So ayun mga yun. Ayun oh. Natutulog. Buhay pa naman. Ayan. Kita nyo ba guys? Kahit dito sa camera, ang hirap makita, di ba? Ayan oh. Mga tulog kasi. Ayan. So yun mga kasang, lumabas na rin yung ating Clarky at buhay na buhay pa nga rin siya. So yung mga kasang, no, ayan, medyo naging prepare naman tayo kaya konti lang yung ano, konti lang yung naging ano natin dito, casualty natin. At sa bahay, uuwi ako sa bahay ngayon, titignan naman natin kung ano naman yung nangyari sa mga isda natin. Doon sa bahay, after 3 days na wala ako at hindi ko sila napakain. So yun, papakainin ko muna to mga to ng konti. Tapos, uwi na tayo sa bahay. So yun mga kasang, dito naman tayo sa bahay at update naman natin kung ano yung nangyari doon sa mga isda natin dito, kung okay pa ba silang lahat. Yung mga iniwan natin isda dyan. So yun mga kasang, no, 3 araw nga tayo nawala. Itong goldfish, okay naman sila lahat, no? Dahil kung tutusin talaga, sure ball ako dito eh, kasi malaki yung aquarium niya. At hindi naman sila masyado marami at maganda rin yung filtration niyan. So, sure ball ako dyan na wala talaga magiging problema dyan. Tsaka dito sa baba. So itong sa baba natin, yung flower horn, ang problema lang dito ay kung ano yung magiging condition niya. Teka lang, ilawan natin. So ayun, no, pinakita ko nga sa inyo ito na nakaraan. Tingin ko okay pa rin yung condition niya. At maganda pa rin yung hugis ng cock. Kasi yan yung unang-unang magbabago eh pag ano. Pag nawala sa kondisyon, nagiging drop cock yan. Hindi nagiging bilog na bilog yung cock nila. So ayun, no, may konting dumi.
Pero yung isda natin, eh, goods na goods naman dito. So okay itong dalawang to. Dito naman tayo. Ito wala naman laman. Wala naman laman yan. Yung mga grow outs natin dito, yan, goods naman yan. Bali, tatlo to eh, tatlong pirasong ano ba tawag dito? Beast Lab. Iconic Beast Lab. Ayan, mukhang mil yata itong isang to. So, itatabi natin yung mga yan. So, ayun, no, itong tatlong to, itatabi natin. Actually, lahat naman na binigay sa atin, itatabi natin. Tapos, dito, ito yung magiging, ano, ito yung nagkaroon tayo ng problema. Kasi nakita ko na rin kanina yan. So, hindi na ako mabigla. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo, hindi ko ginalaw. So, nadatnan ko dito ito. Itong ating Magnus 27, eh, okay naman. Yan, goods naman yung ating Magnus 27. Parang lumaki pa nga ng konti yung coke. Parang lumaki pa yung konti ng coke. Tapos yun, naiwanan ko pala yung ano. <laughs> Naiwanan ko yung kanyang ano, mirror. Hindi ko natanggal. Pero okay naman siya. Ang naging problema natin eh ito. Itong isang ating Magnus 26. Ayan, hindi ko alam kung anong naging cause ng death niyan. Meron naman siyang filter. Okay naman yung ano, yung hangin. Pero yun, nakahiga siya doon. So yun nga, wala na yung ating Magnus 26. Tapos itong may tatlo pa tayong grow dito ng ano, ng Iconic Beast Lab. Yan, nagmumolds na siya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Ayan, okay naman yung filter niya. Meron naman pump. Hindi naman nawala, hindi naman namatay yung pump. Pero yung tatlong ano natin, eh, hindi makita. Yung tatlo nating isda, eh, ganito yung tsura. Yan, ibig sabihin matagal nang patay yan kasi nagmolds na eh. Ayan o. Nagmolds na. Ibig sabihin matagal nang patay. So tatlo yan na naka-divider, lahat sila nawala. Tapos dito, yung dalawa natin ano, dalawa na, yung isang pares natin ng anong tawag doon? Blue Polar Parrot. Okay naman, dito sa likod, silipin na rin natin. Dire-diretso. So ito mga goldfish natin. Okay naman. Hindi ko ito nasilip kanina eh. Okay naman lahat ng goldfish. Yung nilipat ko muna dito pang samantala. Tapos dito sa mga tetra natin, ayun, may isa lang ako nakita lumulutang. May dalawa, ay tama, isa lang. May isang Danios na lumulutang. Tapos dito medyo madilim na kasi. Gabi na kasi. So hindi ko masisilip pero yan, nakita ko yung RDSS natin, boy pa. RDSS. Ba naman ito? Yan, mga tuxedo coin natin. Yung beta natin, hindi ko sure. PKBM, okay pa. Isang PKBM, okay pa.
So, tingin ko dito naman, kaya naman nilang tumagal kasi outdoor setup naman yan. At meron silang mga option na pwedeng kainin. At so yun mga kasang, no, ganyan na nga yung nangyari after kong umalis ng 3 araw sa bahay nang walang nagpakain at walang tumingin. At yun nga, wala kasi akong mapagbibilinan talaga. So ayun, no, yung mga ginawa ko nung una para ma-prevent yung mga mangyayari na masama sa mga isda ko. Tingin ko tama naman, no, nagawa ko naman ng tama. At na-prepare ko naman sila. Hindi ko lang maintindihan talaga yung iba dahil hindi natin alam eh. Minsan nga kahit inalaga natin, bigla na lang namamatay, di ba? Na hindi natin sure kung ano talaga yung naging cause. So, ayun, no, yung mga nangyari dito, tingin ko nilamig yan. Baka may namatay na isa dyan, tapos nahawa na lang yung dalawa kasi dumumi yung tubig. Itong isa na to, hindi ko alam dahil ang lakas din ito. Ang lakas din niya nung iniwan namin yan. At itong isa naman ito, eh, okay na okay naman kahit parehas naman sila niyan eh. So, ayun, no, may mga bagay na hindi natin kaya paliwanag at hindi natin kayang i-prevent. So, ayun, tanggapin na lang natin at least na may mga natututunan tayo sa mga ganitong pangyayari. At ayun, sana sa susunod, eh, hindi na maulit. So, ayun, mahirap talaga magbakasyon lalo na pag marami kang alaga. At ayun, dapat ready ka kung ikaw man ay fish keeper tapos na-addict ka na at nagdadagdag ka na nagdadagdag ng maraming isda. Eh, mahirap talaga magbakasyon at mahirap mawala ng matagal sa bahay. Lalong-lalo na kung wala ka mapagbibilinan. So, ayun guys, no, sana may natutunan kayo sa video na to dahil ako eh may natutunan din naman kahit papaano. <laughs> At ayun, siguro sa susunod, try natin ulit na baka may mga nakalimutan akong gawin. At ayun, kung may mga ano kayo, may idea kayo kung paano natin maiwasan yung mga ganong pangyayari, eh, comment lang kayo sa video na to. So, ayun guys, no, so, tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.